Mo, meron bang kaligtasan sa taong nagpakamatay? Hindi natin alam kung anong dahilan eh. Bakit siya nagpakamatay? Meron tao kasing nagpakamatay, hindi man kumibo. Bakit? Eh, hindi natin alam, nakatago yon. Hindi natin pwedeng hatulan yon. Basahin natin sa isang talata ng Deuteronomio.
Mga bagay na lihim ay nauukol sa Panginoon nating Diyos. Ngunit ang mga bagay na hayag ay nauukol sa atin at sa ating mga anak magpakailanman, upang ating magawa ang lahat ng mga salita ng kautosang ito.
Nauukol sa Panginoon nating Diyos. Eh, baka merong lihim dun sa puso ng isang nagpakamatay, hindi natin alam. Paghahatulan na natin siya agad, hindi natin alam kung ano yung nasa puso niya eh. Bahala na ang Diyos doon, hindi natin alam eh. Para hatulan natin wala na siyang pag-asa o anuman. Kaya mahirap hatulan ng nagpakamatay unless na yung nagpakamatay talaga ay rebelde o amok. Yung nagraran amok, yung nagtawag nila ron, huramentado. Nang huramentado, papatayin yung mga kapwa niya tao, tapos magpapakamatay siya. Mahirap maligtas yun, kapatid. Pero kung yung nagpakamatay ay merong isang lihim na dahilan na walang nakakaalam, hindi natin dapat na yun ay hatulan.